Ako po si Richard Pastores Cordero, Manager of Magapuy Farmers Multi-Purpose Cooperative. Yung nahiram po naming pera, malaking tulong dahil nadagdagan po yung kapital namin, dumami po yung nabili naming mga palay, para lahat ng mga produkto ng mga magsasaka namin ay nabili po para sa kooperatiba. Na i-dry namin, na ibenta namin sa NFA o kaya sa mga traders para naman may konting kita na naidagdag para sa kapital ng kooperatiba. Malaki po ang pagkakaiba dahil dati nung wala pang Credit Surety Fund, hirap po kaming humiram sa mga lending agency. Eh, dito sa Credit Surety Fund, nakakahiram po kami kahit wala kaming pang-collateral. Sa Credit Surety Fund, mas madaling humiram ng pera ang mga katulad naming maliliit na kooperatiba.